Ayan, oh, good morning. Good morning po, yan. Ang ganda na po yung aming upuan. Okay. Maraming salamat po sa lahat po ng uh, tumulong at nag-donate para po uh, mapinturahan ang aming uh, pilya. Sana po eh, meron pa uling mag-donate. Ayan, yan. Para sa ano naman? Sa amin naman kisame at bubong. Medyo sira na rin ho yan, eh, oh. Dahil pa yan ng ashfall. Ah, lapit ng pista eh. Yan. Eh? Alright. Yung pintor, eh, seventy-two years old na ba? Malakas pa rin. Sana po ay meron pa rin mag-donate para naman sa bubong ng simbahan na ito namin sa Barangay Hornalan. Maganda siya. Medyo makalat pa lang. Dali nang imisin yan. Salamat po, lalo-lalo na sa S L X family na nag-donate ng pintura. Salamat po.